Hello, good evening mga ka-viewers. Meron lang akong ipiplex. Pagdating ng asawa ko, ito yung binili niya, oh. Yan, oh. Yan daw ang lulutuin ko bukas kasi pag bumili yan, yan ang gusto, na-miss niya na ano, magluto ako ng, yan, oh, yung pasta. Ito yung pasta Italian, ilagay ko niyan sa ano, sa oven. Yan. At saka with cream, yan ang rekado. Ano ko. At saka yung isang malaking can na mushroom na na-slice. At saka itong cheese. At saka itong ham na ilalagay ko. O, tingnan mo yung salad din. Oh. Malaking, ano, malaking repolyo, banana. At saka ito, oh, ano bang tawag natin ito? Gimma ang tawag namin ito sa amin sa probinsya. At tingnan nyo, oh, <laughs> bumili siya daw ng isang ano, niyog na maliit. Tapos pinabukas, yun, oh. Yan, oh, pagdating niya, <laughs> kinakain niya yung iba. Tapos pagdating ito na, oh. Tapos sabi ko, huwag niyo munang ubusin, gagawa ako ng video. Yan, oh, naubos na. Ang sarap, oh. Ang sarap ng ano, coconut. Yan. Maraming salamat sa panonood, mga ka-viewers. Thank you for watching.